Nabanggit nyo nga po na binuksan nyo itong photo contest sa general public. Same team din ba ang guide din ba ng categories para sa project leaders and members yung pwedeng salihan ng ating public?
Opo. Para po sa general public, kinakailangan maipakita sa kanilang photo entry ang 7 M's na tinuturing na core Filipino values: malikhain, makatao, makakalikasan, makabansa, masayahin, may bayanihan at may pag-asa. Kinakailangan rin po na may kasamang isa hanggang tatlong sentence na maglalarawan kung paano nito naipakita ang heart for the Filipino.
Ayun. Meron po ba tayong mga prizes para sa mga participant o sa mga mananalo dito, ma'am?
Opo, Miss Ched. Ang mga mapipiling mananalo sa bawat kategorya ay mabibigyan ng sumusunod na papremyo. First place, merong 10,000 pesos. Second place, 5,000 pesos. Third place naman ay makakakuha ng 3,000 pesos. Bukod pa po doon, may mga tinuturing tayo na special awards na mabibigyan ng 1,500 pesos. Ito po ay para sa mga sumusunod na categories: People's Choice Award, at saka yung DOST PCHRD Executive Director's Choice Award.